So Pearl, inaamin mo na sakit ng ulo ka ng nanay mo. Bakit, Pearl? Bakit ka ti- tinuturing na sakit ng ulo? Ano nangyayari?
Dahil po sa hindi parehas na pagtrato sa amin ng magulang ko. Kasi po parang sa amin pong tatlong magkakapatid, ako po yung hindi nila napagbibigyan pag may gusto. Hindi po kagaya ng mga kapatid ko na konting hingi nila sa magulang ko na ibibigay agad nila. Pero pagdating po sa akin, wala na silang maibigay.
Bunso ka ba?
Opo.
Anong mga katulad ng ano, Pearl? Ano yung mga naibibigay sa mga kapatid mo na sa'yo ay hindi?
Halimbawa pong may gusto silang gamit na inirequest sa magulang ko na naibibigay naman po agad ng magulang ko.
So, hindi ko makuhang magalit sa kanya.
Hindi po kagaya sa...
Imbis na galit, naawa ako dahil may kailangan siyang i-address. Kasi Pearl, hindi lahat ng gusto natin sa buhay nakukuha natin. No? At pag yan ang naturo natin at nakita ng mga anak natin sa atin, you are into a big surprise. Malaking problema yan. Dahil problema mo na sa personality mo, makikita mo pa dun sa mga anak mo, ay baka magkaanak pa yung mga anak mo, ganyan din ang makikita. So it becomes a vicious cycle. No? So kailangan mo talaga magpakonsulta, counseling sa isang psychologist. No? Um, my solution, Pearl, if you will accept, tatanggapin mo yung shortcomings mo, yung pagkukulang mo, yung kakulangan sa isipan mo, napupunuan ng pagpapaliwanag at tulong ng isang doktora sa sitwasyon ng iyong pananaw sa mundo, maaaring magbago, sabi nga ni doktora, kung meron kang intensyon na magbago. Otherwise, you will be a problem in our society. Kung hindi ang anak mo ang kunin, baka ikaw ang ilayo sa lipunan. Yun ang hindi ko gustong mangyari.
Ngayon, yung ginagawa mo ang nan- sa nanay mo na, o lagi siyang takot, pag nakikita ka at nagdadabog ka, yung kung hindi mo nakukuha yung gusto mo, ang tawag doon, grave threats, tsaka coercion. Sa batas, pwede kang ikulong ng six months to six years pag gusto ng mami mo. At magbabayad ka pa ng fine, tinatawag, hanggang one hundred thousand pesos. Gusto mo ba yon? Ang D S W, kung ganyan ka at wala naman mag-aalaga sa mga anak mo, eh ibigay na natin ang mga anak mo sa D S W. Sa isip mo, apat ang anak mo. Hindi ka nag, hindi ka nag-isip na kailangan maghanap ka ng, ah, regular O permanente na trabaho?
Paano nga, paano nga po ako magtatrabaho eh? Wala nga pong ibang mag-aalaga sa mga anak ko.
Hindi, kung mabait ka lang sa nanay mo, nandyan naman ang nanay mo, nasa bahay yung mga anak mo, bata pa sila, pwede naman alagaan ng mami mo, Ma'am, Ma'am, Ma'am Percy, di ba? Kahit mga kapatid, o hin-, hindi, I'm saying, hindi dahilan yon para hindi ka maghanap ng trabaho. Sana, ah, maging seryoso ka. At, ah, nandito ang ating mga researchers. Pag nalaman nila na pag-uwi mo ay sasaktan mo mga ang nanay mo, eh ako na magkukulong sa'yo.
Nangyari yun. Pag na-recognize mo, mas kinakailangan yung tinatawag na C B T or yung Cognitive Behavior Therapy. Where if, okay, yung Cognitive Behavior te- Therapy, yun yung isang klase ng therapy na ipaparealize mo sa kanya na alam niya lahat yung ginagawa niya at ano ang pwede niyang gawin para itama lahat ng pagkakamali niya.
Paano po yon sa Tagalog?
Once na magkaroon siya ng realization na may mali na dun sa lahat ng ginagawa niya, dun ka mag-uumpisa, bakit nangyari ito? Bakit inisip mo na ikaw ay parang inabuso ka nung bata ka samantalang pinalo ka lang? Bakit ganito ang trato mo sa nanay mo?
Gaano katagal yan na
Marami na. Actually po, yung iba merong talagang umaabot na sabihin na natin eh taon. Taon. Kaya nasa tao talaga yon kung papaano gusto niyang ayusin yung sarili niya. So at this point na meron nagpapaliwanag sa'yo, sinabi sa'yo ni Attorney King kung ano yung pwedeng, um, consequences, maaari kang makulong. Yung sinabi ni Doctor Love na kailangan maintindihan mo yung sitwasyon mo. Hindi kami nagagalit dito. Ang pinupunto namin, gusto ka naming tulungan. So kung gusto ka naming tulungan, tulungan mo rin ang sarili mo.